Hello everyone, good morning. For today's video, meron po tayong tutorial kung paano maiwasan yung pagkahack ng mga Facebook ninyo. So kung gusto nyo malaman guys, sundan nyo lang ang video. Una, i-open nyo yung Facebook ninyo. So dito tayo sa itong Facebook ko na to. And then, nakikita ninyo yan, yung settings. So, pindutin nyo ninyo yung settings. Ayan. Tapos, pindutin ninyo ang See More in Account Center. Ayan. And then, ibaba natin. Pindutin ang Your Information and Permission. Ayan. And then next, pindutin ang, ang Access Your Information. So dito, meron tayong Facebook Lite at saka yung regular Facebook talaga. So, doon ako nag-open sa Facebook yung ano, regular Facebook. So, ito po, pindutin natin. Ayan. So, ibaba natin dito sa personal information. Pindutin natin itong personal information. And then, ibaba natin dito sa your address box. Ayan, pindutin natin yan. So, dito, matatagpuan natin yung lahat ng mga numbers na naka-phone book sa ating cellphone na tinatawagan natin o tumatawag sa atin at nasagot natin yung tawag. Kasi may mga hackers kasi na tumatawag, tapos kapag sinagot mo, mapupunta yan sa ano, sa Facebook. Kasi uh, merong permission, nakaano siya, naka-allowed siya doon sa Facebook yung contacts na maka-access ano, sa Facebook mo. Kaya dito, mat na, matatagpuan natin lahat ng mga tinatawagan natin. Ayan, tingnan nyo, ang dami. Ang dami palang natatawagan ko sa Facebook na ito.
Ayan. Naku, ang dami. Kaya pala. Oh, ayan. So, anong gagawin natin dito? Pwede natin i-check muna to bago natin ano, bago natin ah, i-delete. Pero ako ayoko nang i-check. Napakadami pala, oh. So, ayan. So, ang gagawin natin dito is i-delete natin. So, merong nakalagay dito na delete all. two thousand eighty contacts yung naka-access sa Facebook. Yung nabigyan ng permission para maka-access ng Facebook natin. So, imagine. Kaya kung kulang yung ano mo, yung security mo sa Facebook mo, mahack talaga. So, ang gagawin natin is i-delete natin to. Ayan. Delete all. So, your request to delete all uploaded contacts is being processed and you'll be notified as soon as it's done, depending on the size of your contact list. This may take a few minutes. Okay? So, hindi agad dahil, hindi agad madidelete dahil napakadami yung ano, yung contacts natin. Pero i-check natin mamaya. Kunti na lang. Oh. Ito. Ay, isa na lang talaga. Ayan. Wala na. Wala na siya. Refresh natin, eh. Check natin. Ah, wala na. So, wala nang maka-access sa Facebook natin. So, wala nang contacts na may access sa Facebook natin at pwedeng mag-access ng Facebook natin. So, yan. Yan po yung isang way para maiwasan yung pagka-hack ng Facebook ninyo. So, sana po nakatulong yung video na to. Thank you!